Ayan, magandang magandang hapon po. Ang daming bangka namang nakaparada ngayon dito. Kasi galing po yan sa island hopping. Ang uba, ang iba po nakadaki, nakadaong po doon sa tulay. At ito na pong hoping tayo, nakadaong po dito sa Kontiki. Ayan. Ah, siguro mamaya uuwi naman po ako mamaya mga divers. Or anong hinihintay ko, yung ibang bangka po patungo sa uh, barangay namin. Kasi wala po akong ano po, wala po akong uh, pamasahe. Ito po ang pinakamahirap po pag wala ka pang pamasahe, uh, kailangan mong maghanap ng masasakyan kung saan po dadaong. Eh, ito po sanang um, hoping tayo. Kaso um, Santa Rosa po sila, kaya maghanap po ako ng masasakyan uh, papunta doon sa ano, Baring. Ayan oh, ang iba oh, nakapurma na, nakadaking na po dito. Nakadaong na. Kaya ako naman dito, uh, maghahanap muna. Ito po ang pinakamahirap sa trabaho ko mga divers kasi um, uh, minsan may pamasahe, minsan wala. Yan, maghahanap tayo, mag-aabang ako ng ibang bangka para masakyan kong libre, walang pamasahe. Kasi pag Santa Rosa po, medyo malayo pa po yung um, uuwian ko. Pamasahe siguro abot ng one hundred plus, tapos walang pira. Kaya tiis-tiis lang. Tiis-tiis lang ako dito dahil ipaglalaban ko to hanggang sa dulo kasi para lang sa pamilya ko, sa mga anak ko. Para hindi naman po sila magutom. Ano? Mahirap talaga pag ganitong hanap buhay mo sa dagat. Kaya tiis-tiis lang po. Kung kailan. Kaya may hinihintay po ako isang bangka na pwede kong masakyan, yung Hadasa na bangka. Hmm. Yan, sabi ni Amang, dadaong yan sa uh, sa bridge ng uh, tulay ng ano, Santa Rosa mga divers. Amang po yan. Sinisinyasan po niya ako kung saan sila dadaong. Kaya sabi niya, uwi, uwi ba raw ako? Sabi ko sa kanya, hindi. Kasi may hinihintay pa po akong isang bangka. At saka may hinihintay po akong tawag sa ano, kaibigan ko. Kaya okay lang. Iba lang, okay lang ba, kahit iba pong masakyan ko.
Yan po. Atras na po sila. Okay lang. Hintayin ko na lang po yung isang bangka na Hadasa. Baka doon po ako makasakay mga divers. Kaya ito po ang pinakamahirap ko. Pinakamahirap. Lalo nang wala kang pamasahe tapos tatawid ka pa ng ibang isla. Tapos okay lang isla. Eh, iba naman po ilang ang barangay na dadaungan niya. Tapos sobrang layo pa po sa amin. Kailangan pa pong sumakay ka ng habal-habal. Yan. Tapos kailangan mo ng pamasahe, walang pera. Ito pong hanap buhay namin mga ka-drivers. Ayan. Ito pong hanap buhay namin, no, ah, minsan may pera ka, minsan wala. Ayan, na atras na po ang hoping tayo na bangka. Ayan. Ay, nako buhay, laban lang tayo sa kahirapan para lang maiahon nating pamilya sa kahirapan mga ka-drivers. Okay lang. Kaya hinihintay ko pa po yung ano, tawag kasi. Kasi hindi po schedule ng uwi ko ngayon. Bukas pang schedule ko kaya may konting transaction. Kaya kailangan ko lang hintayin ang mga tawag nila. Pag okay na po yung tawagan nila, ah, okay na po na hindi po ako uuwi. Yan. Kaya po, malayo na po yung hoping tayo na bangka. Okay lang. Ah, salamat po pala no, sa mga solid supporter ko dyan at solid followers at solid viewers. At thank you, thank you po sa inyong lahat. At hindi po ako marating dito kung hindi nyo sa suporta. Sa suporta nyo mga ka-drivers. Kaya shout out na lang po sa lahat ng mga ah, sa lahat ng mga followers ko dyan. At sana po hindi po kayo magsawang sumuporta po sa akin. Yan. Thank you, thank you very much.